Diary ng Babaeng N B S B. Yan ay hango sa kwento at isinulat ni Editor Yan na ang bida ay si Mia. Paano ba magkajowa? Yan ang paulit-ulit na katanungan sa isip ni Mia na kahit anong gawin niya ay wala siyang mahanap na kasagutan. Si Mia ay isang N B S B, no boyfriend since birth. Paano naman niya mahanap ang kasagutan sa tanong niya kung una pa lang alam na niyang malabo siyang magustuhan ng taong gusto niya? Paano nga ba magkakajowa ang babaeng N B S B kung ang taong iniibig niya ay lalaki rin ang gusto at malabong mahalin siya nito pabalik? Yan ang ating tutunghayan dito lang sa Mister Sagubat. Abangan ang unang kabanata ng kwento ni Mia.